So, hello guys. So, nandito po tayo sa Ocean Adventure Park dito sa may Subic, Zambales. So, ayan, kita niyo lang guys. Oh. And then dito tayo. Magtutour po tayo dito. Jeez. Ayan, tutour po yun. Ayun, ang ganda ng dagat. Ayan. So, kita niyo ang daming mga kids. So, sure na sure mag-i-enjoy yung mga kids dito. Ayan, kita niyo, ang ganda ng dagat. Ayan, see. Yun oh. Wow. Ayun guys. Okay. Sige po, thank you. Yun. So for sure mag-enjoy yung mga bata. Ayan. At least nandito, malapit na pala rito. Ayun oh.
Ito na lang, oh.
Oh, wow.
Diretso lubog na siya.
Sige na, Chang, bihis ka na. Ay.
Asan na yung bihisan niya, Brad? Andun yung C R, di ba? Yun, oh. Ito, ito ba yung mami? Leng, wait lang.
So again guys, kita mo nag-enjoy yung mga bata. Ayun! Hey! Akyat kayo, akyat, akyat. Akyat kayo doon. Slide, slide. Of course, meron na rin sila dito ka five nine na. Kanya naman oh. So, meron na rin silang river pool. Ayan, river pool ba tawag dyan? River pool, ayan, kita nyo naman, paikot po yan hanggang doon. And as you can soon observe, ayan, parami na ng parami yung mga taong nagdadatingan. Ayan, kita nyo naman. Okay, parami na ng parami. O, andyan na sila. Of course, nandito yung kaibigan natin na dolphin. Ayan. Kita nyo naman yung dagat, oh, sobrang napakaganda. Napakalinaw.
So, mamaya maliligo tayo dyan guys. Okay, ayan, parating na sila. So, nag-i-enjoy yung mga ba. And of course, yan, maliligo tayo mamaya guys. Chea! Ayan, so, ayun ang dagat. Okay guys, ayan.
Ayun na, one, two. Ayos ka, one, two. Ang galing, ang ganda. Ay, hilo na ako ang salamin.